Ito yung reason kung bakit hindi ka dapat bumibili ng mga property na binibenta sa'yo na meron lamang tax declaration or medyo magulo yung papeles. Few months ago, nasa Registry of Deeds tayo at may nakamit tayo doon na kaibigan nung kakilala natin, no? Tapos may transfer sila na title, no, bandang Laguna. At nung nagpapatulong na sa kanya yung magta-transfer, yung nagpapatransfer ng title, peke pala yung titulong nabenta sa kanya. Imaginein mo ha, yun may title na peke pa, what more pa yung mga tax declaration only. Tapos yung iba nangangako na meron barangay certificate, may survey na yan, may CLOA. As much as sabihin na nating mura yun, no? Even yung mga kakilala nating companies na, eh hindi sila bumibili basta-basta ng mga ganun klase ng ano, lupa na may ganung klaseng issue. Mga company na yun, pero kinukuha pa rin nila mga titulo is at least man lang naka-mother title at na-check na maigi yun. Eh what more pa kaya sa mga pangkaraniwan tulad natin na walang mga lawyer, walang mga broker, wala tayong masyadong koneksyon, eh di mas malaking chance ang may scam ka. Kaya payo natin para one step ahead, one step closer ka na dun sa pagiging ano, sa pagbili ng mga legitimate na mga property. Kumuha ka na nung ano, medyo mas mahal ng kaunti, yung clean title na kunin mo. Tapos maghanap ka ng magaling na agent na nagta-transfer niyan. Huwag sana kayo matukso diyan, punta kayo sa Facebook ngayon, type nyo lot for sale, house for sale, marami nagbebenta ng mga ano, tax declaration only. Kadalasan dyan yung mga nang-scam, yung mga ano, yung mga hulugan eh, tapos walang mga office eh. Or kaya may office, di mo kilala, ngayon mo lang nakita yung pangalan ng ano, H&J Marketing, mga ganyan eh. Kulapu Marketing Agency, mga ganyan. Example lang yung mga ganun na. Pero ibig ko lang sabihin, marami talagang lumalabas na scam na ganyan, na sa kakatipid mo, eh mapapamahal ka pa lalo kasi sa trouble na aabutin mo instead na bumili ka na sana ng clean title.